Hi Kacebuana, sa video na to ay tuturo ko sa iyo kung paano mag-transfer ng pera gamit ang eCebuana app papunta sa ating, let's say, parents, kapatid, kamag-anak, or kung ikaw ay breadwinner tapos nagtatrabaho ka sa Maynila, for example, tapos may sisendan ka ng pera sa probinsya, tapos i-claim nila yung pera na yon sa mismong Cebuana branch na malapit sa kanila. Ituturo ko sa iyo kung paano gawin yon. And this way, by the way, mas makakatipid ka dahil mas mura yung charge nila kumpara sa kapag magpapadala ka ng personal, yung tipong pupunta ka sa mismo Cebuana branch tapos dun ka magpapadala. Mas mahal kasi doon. Kasi yung one thousand pesos nila, I believe, is thirty pesos yung bayad. Pero kapag dito ka sa Cebuana app, ang one thousand pesos ay magbabayad ka lang po ng ten pesos. So yan, ipapakita ko sa yan, sa'yo yan sa video na to. So buksan natin yung ating eCebuana app. Ilagay natin ang ating six-digit PIN. Hintayin natin mag-load. Wala po akong pera sa my wallet, pero meron akong nilagay na pera dito sa my savings. So ito yung gagamitin kong pampadala sa magulang ko. So pipindutin ko lang tong send money icon. Tapos pipiliin natin tong cash pick up at Cebuana Lhuillier branch dito sa bandang baba, under others. Pindutin lang natin yan. Tapos, ilalagay ko yung first name ng padadalhan ko, which is yung name ni Mama. First name ni Mama, last name ni Mama. Kapag nakakita pala kayo ng valid, please enter a valid name. Ibig sabihin may space kayong nilagay. So, tanggalin lang natin yung space. And yan, mawawala na yan siya. So, magba-, magpapadala ko kay Mama ng eleven thousand fifty pesos. Yan. Tapos, itong remarks ay optional lang yan. So, hindi ako maglalagay ng kahit ano. So, hit na natin yung next. So, i-verify muna natin yung details bago natin pindutin yung all good. So, Cebuana Lhuillier siya. Galing siya sa my savings. Papunta siya sa recipient, sa mama ko po. Yung amount na ipapadala natin ay eleven thousand fifty at ang service fee po dyan ay one hundred eleven pesos. So, as you can see, ano, one, ten pesos per one thousand lang ang ating babayaran. Hindi, uh, kagaya doon sa Cebuana branch na thirty pesos per one thousand. So, kung sa Cebuana to, nasa three hundred thirty-five pesos mahigit yung bayad. Pero dito, eh, one hundred eleven lang. So, this is a better option. I suggest na ganito yung gawin mo. So, ang total na babayaran ko dito ay eleven thousand one hundred sixty-one. So, all good na tayo.
So, hintayin lang natin yung ating PIN na mapapadala in a bit. So, magte-text sa akin yan. So, yun, nag-text na nga siya. So, titingnan na natin. Ang PIN ko daw po ay seven six eight four nine five. So, ilalagay lang natin siya. seven six eight four nine five. Pwede rin natin i-autofill. Pero yun, inisa-isa kong ilagay siya. So, pindutin lang natin yung next. Ayan na. So, nandito na yung control number. Tas, yan yung reference number and all that. Tas, may confirmation message ka rin palang matatanggap na you have successfully sent eleven thousand fifty. Tas, yan. So, i-X ko lang muna yan siya. Ang mahalaga lang dito is yung control number. So, pwede natin i-copy. Uy, wow! Dati kasi hindi pwedeng i-copy to. So, ngayon pwedeng pwede nang i-copy. Tapos, dati i-screenshot mo yung receipt. Pero ngayon, pwede mo na siyang i-save o kaya naman ay i-share. O, diba? Ang galing! So, i-share ko to sa papa ko. I-chat ko lang si papa. May messenger. Isisend ko siya sa messenger. So, asan na ba? Ito, Papa and Mama. Isisend ko yan. Tas, wala. Nandun na siya. So, to confirm, check lang natin yung messages ni Papa kung natanggap niya ba. Oh, nandito nga siya. Oh, di ba? Nasend nga siya. So, that's it. Babalik tayo dito sa eCebuana app natin and all good na yan siya. Pwede na tayong mag-back. Ay, ayaw na mag-back. Go to homepage pala. So, yan. four point eight one pesos na lang ulit ang natira sa money ko. Ibig sabihin, nadadak na siya successfully. So, yun lamang po. Sana may natutunan kayo sa video na to. Happy saving mga Kacebuana. Until next time. Bye!